Undefeated Japanese prospect, Kanamu Sakama pumanaw. Bago ang laban, isang masamang balita ang dumating sa mundo ng boxing, lalo na sa mga Hapon. Ito ay matapos pumanaw ang isa sa mga top prospect ng Japanese boxing na si Kanamu Sakama sa edad na 20 years old. Ang binata na 9-0 at tinuturing na magiging kampiyon sa mundo sa light flyweight ay namatay isang araw matapos siya ay dapat na bumalik sa ring. Ayon sa mga ulat sa kanyang sariling bansa, pumanaw si Sakama sa araw ng March 17. Ito ay kinumpirma ng Japanese Boxing Commission, JBC, nang magsimulang magluksa ang mundo ng boxing. Marami ang naghihinayang kay Sakama dahil isa siya sa mga top prospect ng Japan para Japanese boxing. Nakatakda sana siya lumaban sa kapwa niya prospect na si Hiroki Oki, ngunit nagpasya na ito na hindi tumuloy sa kanilang laban ng dahil sa kanyang health condition. Si Sakama ay nasa landas patungo sa superstardom bilang ang kanyang huling pagganap na ipinangako noong Disyembre. Lumalaban sa parehong undercard kasama si Kazuki Anaguchi, na namatay pagkatapos ng isang koma. Si Sakama ay naging pangalawang fighter mula sa Naoya Inoue versus Marlon Tapales undercard na mamatay sa loob ng ilang buwan. Naging pamilyar ang Japanese boxer sa mga boxing fans matapos niya talunin ang kababayan natin na si John Gabunilas via fifth round technical knockout sa undercard ng undisputed fight nila ni Naoya Inoue at pambato ng Pilipinas na si Marlon Tapales nitong buwan ng December. Ang kanyang panalo sa barnstorming laban kay Gabunilas ay pinuri bilang isa sa mga pinakakahanga-hangang panalo noong gabi nang ang headliner na si Inoue ay naging isang two-weight undisputed champion laban kay Tapales sa Tokyo. Pinahinto ni Sakama si Gabunilas sa limang round, ngunit naging paksa ng mga reklamo ng Filipino at ng kanyang koponan dahil sa napaaga na paghinto ng laban. Naghain pa ng opisyal na protesta si Gabunilas matapos makaranas ng ikatlong pagkatalo sa karera. Nanalo siya sa lahat ng 9 sa kanyang mga laban na may 8 knockout. Si Sakama ay talented at entertaining, tulad ni Anaguchi na nasawi pagkatapos nilang magbahagi ng undercard. Ito ay isang tragic twist of fate sa dalawang fighter, parehong napakabata, namatay bago nila maipamalas ang kanilang buong potensyal. Hindi pa rin sigurado kung ang hindi inaasahang pagpanaw niya ay may kaugnayan sa dati niyang injury. Ang Japanese Commission o mga outlet na nagkumpirma sa kuwento ay hindi nagpahayag ng sanhi ng kamatayan. Isa sa mga nagluksa at nagpaabot ng kanilang pakikiramay ay ang Cebu-based ARQ Sports na namamahala at nagtataguyod ng Gabunilas.
Sa isang post sa Facebook, pinarangalan ng ARQ Sports si Sakama sa pagsasabing, ang Japanese light flyweight youth champion na nakitang may magandang kinabukasan ay pumanaw na. Nagpost din ito ng larawan ng huli at ni Gabunilas nakuha sa kanilang laban noong December 26. Para kay Gabunilas, inilarawan niya si Sakama bilang isang magaling na boksingero na nakalaban niya sa loob ng ring. Viva Promosyon, nakasangkot din sa card, ay idinagdag, "The boxing community is once again mourning with yet another Japanese unbeaten hot prospect, Kanamu Sakama, passing away at the young age of 20 years old. RIP."